Good afternoon, Concrete Basics. Good afternoon sa inyo guys. Ito tayo. Ayan na guys, nabuo na yung ating naka-overhang na step. Nabuo na. So, yan na yun. Yan na yun. Ah, yung mga putol-putol ay ilagay mo na lang dyan sa ilalim yan. Ito. Yan na yan guys. Bali, ito na yung magiging itsura ng konkreto natin. Ito yung konkreto. Ganun. Tapos ito, overhang ito ng, ng hagdan. Overhang yan ng hagdan. So yan. Tapos ito naman, tatambakan pa namin ito. Tatambakan namin yan. Tsaka ito, meron naman kami mga putol-putol doon, may iksi. Ganitong plastic. Lalagyan pa namin yan dyan sa ilalim.
Ibalik ko na ito doon.
Dalawa. Sige, yung isang battery.
Ito ata. Gamit ko.
Oh, ayun yata yun kasi nga. Ay, hindi kasi, ayun, no, tingnan mo doon sa, sa isang drill na yun. Ay, hindi, ito nga, no? Ito nga. Yan. Ah, yan, yan. Yan yung battery nun.
Kasi ano yung battery nito.
Mm-hmm. Tama, yan. Bago yan eh.
Dapat hanapin ni boss. Uh, kita tayo sa C C T V.
Pat, pati yan. Pati yan, dalhin mo na rin yan. Tapos na. Mag, uh, siguro mag uh, pack up na tayo. Alas kwatro na.
Ito bukas na lang ito.
Oo, oh, wala na. Ano na lang yan. Chicken na lang yan. Wala nang ano yan. Wala nang hirap yan. Ito guys, halos tapos na ito. Ang kulang na lang natin dito ay uh, yung panambak. Yung panambak dito hindi ano, hindi simpleng uh, panambak lang na ano. Ah. Magandang klase ng panambak dito. Metal. Metal ang tawag nila dyan sa A P forty. A P forty yan. Other term nila metal. Tuwan-tuwa na yung may-ari nito. Yung boss ko. Kasi hindi niya akalain na kaya kong gawin yung ano, kaya kong gawin yan. Panay nang kuha niya ng picture kanina. So ayan ang ating ano. So kasi ito one hundred. Itong kapal nitong ano na to, buhos na to, one hundred na yan. Dahil hagdanan yan. So usually yung one hundred na yan, yan na mismo yung kapal ng aming buong konkreto na yan sa mga slab-slab. Ay kagaya ng mga kagaya ng mga patio-patio na yan, tingnan mo, one hundred. Ayan ang kapal talaga namin, ninety, eighty-five, eighty-five to ninety, yan, to maximum one hundred ten or one hundred twenty. Yan. Hindi maiwasan yan kasi hindi mo na mape-perfect yung sa paglalo na pag malalaking preparation na.
So ito, konting ano na lang yan. Konting kaltas na lang yan dyan. Tapos, anyway, kahit di na nga kaltasan yan, dagdagan na lang ng ano yan panambak kasi may na kami, meron na kaming one hundred doon. So pag binaklas namin yan, nilagyan ko lang yan ng mga ilang pako lang yan kasi ang design ko dyan para pag binaklas namin madali. Madali naming mabaklas. Kasi yan sa labas, pwede naming ano yun eh, pwede naming hukayin yan. Pag hinukay na namin yan, malalaglag na yung ano na yan, yung porma na yun. Kasi ito, sa araw ng buhos, aalisin namin ito. Pag, pag nabuhos na namin, pag manigas-nigas na, alisin namin yung board na yan. Kasi pagagandahin namin yung harapan ng ano, yung harapan ng, yung harapan ng hagdan. Yan na yan. Kasi tingnan natin dito kasi ito yung swimming pool na ay, ayusin namin. Yan. Bali yan yung finish niya. Tapos magkakaroon pa yan ng dalawang step uli. Dalawang step pa pababa. Parang tatlong step siya. Pero parang uh, ewan ko lang kung makapag-suggest ako na, pero kasi ito yung pinagbasihan naming sukat eh. Dapat pwede siya rito tatlong, dalawang step pa pagkatapos niyan. Isipin mo yung dalawa pang, dalawa pang ganyan kakapal sa board na yan. Pababa. Yan yung ating ano. Ayan yung ating guide. So mas madali na kami magpupurma sa susunod kasi gagamitin namin yung parehong kahoy. Yung kahoy na yan, gagamitin namin yan dito sa pangalawang step. Tapos hanggang sa pangatlong step. Bali isa-isa lang namin gagawin yung step na yan. Tapos ipapahuli na namin ito. Itong swimming pool, isang ano na lang to, isang bagsak na lang ito. Pero baka hindi na ako empleyado ng Riverstone ng mga panahon yan. Dahil five days to go na lang guys. But still, supportan ko pa rin naman sila. Tsaka wala naman tayong mahanap na trabaho kundi sa kanila din. Pero meron na, meron na akong kausap na ano, bibigay ng trabaho. Ayan. Dugtong-dugtong na lang yung ano maliliit na yan. Tapos wala na. Okay na. Kahit itaas pa nga yung konti doon, itataas pa ng konti.
Kasi ito naka one percent fall yan from that point. Itong linya na to, sa buong ano na to. one percent yan hanggang doon. Base yan sa laser na ginamit natin. Ayan. Ayan yung boss ko. Sup? <laughs> Yan. So okay guys. Uh, ano na tayo? Magpapack up na tayo ng gamit natin. Uh, ayan, magligpit na tayo. I'll see you in the next video guys. Thanks for watching. Please like and subscribe to our YouTube channel, Concrete Basics. Thanks so much. Bye bye.